Muntikan na ba kayong nagkahiwalay?
Sa relationship naman po siguro parang I think normal naman na may, may hindi pagkakaunawaan. Pero I'm proud to say na ang relationship po namin nagre-revolve talaga sa respect. Parang pag love ka lang nag-focus, definitely, merong tataas dyan, may, may magkukulang. So pag doon ka nag-focus, masisira talaga any relationship. So parang sa amin, ang lagi lang naming rule, respect. Technically nga, wala kaming major away na parang talagang sigawan and all. Sobrang kaming kalmado.
Wow. You're very secure, matibay kang babae. Kasi si Coco Martin yun eh. Ang dami niyan mai-insecure.
Mm-hmm. Siguro maturity na rin po. Aminado naman ako, syempre nung medyo bagets-bagets pa, insecure talaga po. Hindi mo maiiwasan eh, Coco Martin is Coco Martin. Maraming aaligid. <laughs> Maraming aaligid dyan. Alam nyo na kung sino kayo. <laughs> Hi guys! <laughs>
Parang si Marian Rivera nang in-interview ko.
Kasi marami po talaga. Pero kasi, I'm just very lucky na ibang values ni Coco. Si Coco ang nag-secure sa akin. Marami po nag-a-advise sa akin na dapat alam mo yung self-worth mo para ganito, para ganyan. Ang hirap po isipin yun kapag hindi mo rin alam sa sarili mo nga self-worth mo. So si Coco yung nagpa-secure sa akin na parang, oo nga naman, ba't nga ba ako mag-aano? Eh kung siya, trabaho, uwi. Trabaho, uwi. Tapos lahat naman ng bagay kinukwento niya sa akin. Talaga mag-best friends kami. So parang wala na rin akong ikaka-worry. So sila na yung dapat mag-worry. Hi, girls! <laughs> Sila yung dapat mag-worry. <laughs>
Do you both want kids?
Yes, of course po.
Oo.
And ano naman yun eh. Yan naman ang happiness sa buhay. <laughs> Ang family life.
Ito, alam mo naman ang mga netizens, ang biro nila sa social media, eh anak niyo daw ni Coco, si Zia doon sa Saving Grace.
Yes po.
Have you ever addressed that?
Actually, hindi pa po ako natatanong din kasi. Si Zia kasi pag tinignan mo talaga, ka-feature talaga ni Coco. So even kami, pag nag-uusap kami, oo, talaga mapagkakamalang anak natin yan kasi nga kamukha. Pero nakakaawa naman kay tita. Bago pa lang sila sa industry po natin.
Oo, naranasan na nila, no?
So overwhelmed. Yes, bigla.
Yung intriga.
Pero happy po si Zia kasi nga, ang biro namin, naku, pag ano, iuuwi na kita. Sabi niya, sige po, sige po, sama po ako. So parang iba rin po yung relationship namin ni Zia. Nung time na, na, na news yun, proud pa siya. Ate, ate, nakita mo po yung ano, yung nasa Instagram. Sabi niya, sabi nila, anak mo daw ako. <laughs> So happy siya. So natutuwa rin naman po ako. Pero yun nga po, hindi po, hindi po namin siya anak. May mga magulang po ang bata si Zia.
<laughs> Grabe ang netizens.
<laughs> Baka mamaya.
Ibang level ng conspiracy theory.
Yeah.
And that's what you avoided.
Eh, na-experience ko po with my mom pa lang, di ba? Hindi pa nga po nila totally nakikilala at nami-meet yung mom ko. Pero I'm